Sa kulturang Pilipino, ang aswang ay kinatatakutan, isang nilalang na mapanira, mapanlinlang, at malupit. Ngunit may koneksyon ba ito sa Biblia? At ano ang pananaw ng Simbahang Katoliko ukol dito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang pinagmulan, simbolismo, at espiritual na kahulugan sa likod ng misteryosong nilalang na ito. Bago natin ilantad ang katotohanan tungkol sa mga aswang at ang pananaw ng simbahan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click mo rin ang bell icon para manatiling konektado sa mga kwento ng pananampalataya at kababalaghan ayon sa liwanag ng katotohanan. Sa loob ng maraming henerasyon, ang aswang ay bahagi na ng imahinasyong Pilipino. Ito ay nilalang na madalas inilalarawan bilang nag-aanyong tao sa araw, ngunit nagiging halimaw sa gabi. Kadalasang iniuugnay ito sa pagkain ng laman ng tao, pagsipsip ng dugo at panggugulo sa mga komunidad. Iba-iba ang uri ng aswang depende sa rehiyon. Mayroong manananggal, isang nilalang na humihiwalay ang katawan at lumilipad sa gabi. May tikbalang na kalahating tao, kalahating kabayo. May tiyanak na nagpapanggap na sanggol upang malinlang ang tao, at may mga mambabarang at mangkukulam na gumagamit ng mahika upang makapanakit. Ang takot sa aswang ay bahagi ng ating kultura, lalo na sa mga liblib na lugar. Maging ang matatanda ay may sariling kwento, mga karanasang personal o ipinamana ng naunang henerasyon, kaya't ito ay naging bahagi na ng ating pagkatao bilang mga Pilipino. Ngunit higit sa takot, ang kwento ng aswang ay may mas malalim na kahulugan. Isa itong simbolo ng kasamaan, panlilinlang at panganib na hindi laging nakikita. Kaya't maraming eksperto ang nagsasabing maaaring ang aswang ay pagsasakatawan ng mga takot ng tao sa hindi maipaliwanag. Sa panahon ng mga Kastila, ginamit din ang imahe ng aswang upang pigilan ang mga tao sa pagsuway o pag-akyat sa kabundukan. Isa itong paraan ng kontrol at pananakot. Sa ibang pananaw, maaari ring ito ay paraan upang ipaliwanag ang mga kakaibang sakit, pagkawala o kamatayan noong unang panahon.
Ang aswang ay hindi simpleng nilalang ng pantasya. Ito ay isang salamin ng ating mga pangamba, paniniwala at paraan ng pag-unawa sa kababalaghan. Sa ganitong paraan, nauunawaan natin na ang pagbanggit sa aswang ay hindi lamang kwento ng takot, kundi bahagi ng mas malawak na kasaysayan ng ating bayan. Sa kultura, mahalaga ang papel ng kwento. Kaya't habang pinag-uusapan natin ang aswang, hindi lamang ito usaping pananakot kundi bahagi rin ng ating pagkakakilanlan bilang isang bayan na mayaman sa mitolohiya. Ngunit ngayong mas malalim na ang ating pang-unawa, dapat din nating itanong, ano nga ba ang sinasabi ng Biblia at ng Simbahang Katoliko sa mga ganitong uri ng nilalang? Doon natin sisimulan ang susunod na bahagi. Bagamat walang direktang salitang aswang sa Biblia, may mga nilalang na inilarawan sa banal na kasulatan na maaaring may pagkakahawig sa mga katangian ng mga aswang ayon sa kultura. Isa na rito ang mga unclean spirits o masasamang espiritu na bumabalot sa mga tao at lugar. Sa Lumang Tipan, binanggit ang mga taong nagtataglay ng masamang espiritu o mga gumagawa ng mahika at pangkukulam, mga bagay na ipinagbawal ng Diyos. Sa Levitico 19:31, malinaw ang babala: huwag kayong lalapit sa mga nakikipag-ugnayan sa espiritu ng patay o sa mga mangkukulam. Sa Deuteronomio 18:10 hanggang 12, nakasaad din ang babala at maghasik ng takot at kaguluhan laban sa mga gumagawa ng sorcery, divination at necromancy. Ang mga ganitong gawain ay itinuturing na kasuklam-suklam sa harap ng Diyos, kaya't hindi malayo na ang mga ganitong gawain ay maikokonekta sa mga konsepto ng aswang sa ating kultura. Sa Bagong Tipan, si Jesus ay ilang beses na nagpalayas ng masasamang espiritu. May mga tao na inaalihan ng demonyo at nagkakaroon ng kakaibang lakas, pag-uugali at takot na hindi maipaliwanag. Ito ay maaaring pagninilayan na espiritual na paralel ng mga kwento ng aswang. Ang mga demonyo sa Biblia ay inilarawan bilang tuso, mapanlinlang at mapanira, mga katangian ding iniuugnay sa aswang. Ang layunin nila ay sirain ang tao, ilayo mula sa Diyos at maghasik ng takot at kaguluhan.
Mayroon ding mga kwento ng mga nilalang sa aklat ni Isaias at Apokalipsis na tila halimaw, may maraming ulo, pakpak at kakaibang anyo. Bagamat ito'y mas simboliko, nagpapahiwatig ito ng pag-iral ng mga puwersang espiritual na labas sa normal na kaalaman ng tao. Sa kabuuan, bagamat walang salitang aswang sa Biblia, may mga nilalang at espiritual na puwersa na nagtataglay ng parehong tema: pananakot, pandaraya, at espiritual na panganib. Ito ang nagbubukas sa atin ng tanong, kung umiiral ang mga masasamang espiritu sa Biblia, paano ito pinangangalagaan ng simbahan at ng pananampalatayang Kristiyano? Yan ang ating tatalakayin sa susunod. Ang Simbahang Katoliko ay malinaw sa pagtuturo ukol sa mga espiritual na panganib. Bagamat hindi direktang kinikilala ang aswang bilang totoong nilalang, tinutukoy nito ang presensya ng masasamang espiritu at ang epekto ng okultismo sa buhay ng tao. Ayon sa Katesismo ng Simbahan, ang okultismo, mangkukulam, necromancy, at iba pang espiritual na gawain sa labas ng biyaya ng Diyos ay mariing tinutuligsa. Ang mga ito ay hindi larong dapat pakialaman, sapagkat maaaring magbukas ng pinto sa mga espiritual na impluwensyang mapanganib. Kapag ang isang tao ay nagsisimulang makisangkot sa mga bagay na itim na mahika o paniniwala sa mga Diyos-Diyusan, ito'y maaaring maging daan para sa mas matinding espiritual na pag-atake. Dito pumapasok ang papel ng simbahan bilang tagapag-ingat ng katotohanan at espiritual na proteksyon. Sa mga kasong may hinalang may masasamang espiritu, ang simbahan ay may maingat at seryosong proseso sa pag-imbestiga. May mga tinatawag na exorcist priest na sinanay para sa spiritual discernment at labanan sa pamamagitan ng panalangin, sakramento at kapangyarihan ng Panginoon. Hindi hinihikayat ng simbahan ang pananakot, kundi ang pagtuturo. Sa halip na pagtuunan ng pansin ang mga nilalang tulad ng aswang, ang focus ay dapat sa Diyos na higit na makapangyarihan sa lahat ng puwersa ng kasamaan. Ang tunay na depensa laban sa masasamang impluwensya ay ang aktibong pananampalataya, panalangin, pagdalo sa misa, pakikiisa sa mga sakramento at pamumuhay ayon sa utos ng Diyos. Hindi relihiyosong ritual o anting-anting ang solusyon, kundi si Kristo mismo.
Tinuturuan din tayo ng simbahan na huwag maging mapamahiin. Hindi lahat ng kababalaghan ay gawa ng aswang o demonyo. Minsan, ito ay gawa ng isip, takot o kultura. Kaya't kailangang mag-ingat sa pagbibigay interpretasyon sa mga bagay na hindi agad nauunawaan. Sa huli, ang panawagan ng simbahan ay malinaw: huwag matakot. Sa halip, magtiwala sa Diyos. Siya ang liwanag sa gitna ng dilim. At sa Kanya, wala tayong dapat ipangamba, even sa pinakamalalim na gabi ng ating takot. Bilang mga Kristiyano, tinatawag tayong tumingin sa lahat ng bagay sa liwanag ng pananampalataya. Hindi tayo dapat madala ng takot o paniniwalang walang batayan. Sa halip, dapat nating tanungin, ano ang sinasabi ng Diyos? Ano ang sinasabi ng ating konsensya, ng ating simbahan, at ng ating pananampalataya? Ang mga kwento tungkol sa aswang ay maaaring maghatid ng takot, ngunit hindi dapat ito ang mamuno sa ating puso. Sa halip, dapat nating gamitin ito bilang pagkakataon upang mas lalong lumapit sa Diyos. Sa tuwing natatakot tayo, tandaan natin, may Diyos na mas makapangyarihan sa anumang nilalang. Hindi rin dapat maging balakid ang mga alamat sa ating relasyon sa Diyos. Sa halip na pagtuunan ng pansin ang mga nilalang na kadiliman, ituon natin ang ating atensyon sa liwanag, ang liwanag ni Kristo na nagbibigay ng kapayapaan, lakas at kaligtasan. Bilang mga Kristiyano, dapat tayong maging mapagmatyag ngunit hindi mapamahiin. Ang ating lakas ay hindi galing sa anting-anting o ritual kundi sa grasya ng Diyos. Ang pagdarasal, pagbabasa ng salita ng Diyos at pakikiisa sa sakramento ang tunay na pananggalang. Turuan din natin ang mga bata at kapwa natin na huwag basta matakot sa mga kwento, kundi mas kilalanin ang Panginoon. Sa ganitong paraan, napapalitan ang takot ng pananampalataya. Maging ang mga kwento ng aswang ay pwedeng maging daan ng pagbabalik loob kung ito'y nagpapaalala sa atin na lumapit sa Diyos, magdasal, at mamuhay ng may kabanalan, ito'y nagiging biyaya sa halip na sumpa.
Kaya sa harap ng mga kwento, ingay at takot na dala ng aswang, ang tanong ay ito: mananatili ba tayong takot o pipiliin nating manampalataya? Sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay wala sa anino ng gabi, kundi sa liwanag ng Diyos na kailanman ay hindi naglalaho. Sa Kanya tayo kumapit at sa Kanya tayo magtiwala. Ang mga kwento ng aswang ay maaaring bahagi ng ating kultura, ngunit bilang mga Kristiyano, tinatawagan tayong lumampas sa takot at yakapin ang liwanag ng pananampalataya. Hindi masama ang kilalanin ang ating kasaysayan at mga alamat, ngunit mas mahalaga ang pag-unawa sa katotohanan ayon sa salita ng Diyos. Ang tunay na laban ay hindi sa nilalang ng gabi, kundi sa panlalamig ng ating pananalig. Sa bawat kwento ng kadiliman, naway makita natin ang liwanag ni Kristo na nagbibigay ng lakas, pag-asa at katotohanang walang hanggan. Kung tayo'y lalakad kasama siya, wala tayong dapat ikatakot. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click mo rin ang bell icon para manatiling updated sa mga video tungkol sa pananampalataya, misteryo at katotohanang hatid ng liwanag ni Kristo. Tandaan, sa bawat anino ng takot, ang liwanag ng Diyos ang ating tanggulan.